Naaman tayo sa pundol dito.
Samahan niyo kami, guys.
Dili man ako silbi na pundol madi. Idugsak ra man eh. Oh. Ipatay ra sa dabong.
Mga migdabong. Hoy, salamat lami kay hangin.
Lami kayo. Okay kayo. Lami kayo. Okay kayo.
<laughs> Naman ko yung mga Koreana nga kauban ay.
Koreana nga taga Nigeria.
Naman. Tignan niyo yung guys, yung mga dadaanan namin. Puro sagingan. May bahay dito. May bahay. Hinihingal na ako. Sana may tao para makapagpaalam naman kami na mangunguha kami ng ano?
Labong.
Bamboo shoot.
Bamboo shoot.
Dito kami dadaan, guys. Kining gibuyan. Malnores. Ayan po yung leader namin. Pasensya na kayo, mga kaibigan, kung medyo malikot yung ating kamera. Pasmado ang kamay. <laughs> Baguhan lang po sa pagbablog. Kaya try and try until you succeed. Ano kuya, oh, sa cooler sa kanding ay.
Uy, may price tag. 800 i-vlog te. Te, i-vlog.
Hala, magkano kami?
Price tag.
$800,000.
Ngayon lang kami nakakita ng kambing na may price tag, guys.
<laughs> Okay, dahan-dahan lang tayo, guys. Paangat na kasi.
Ay, dili dito diri ang gidugnas. Huwag mo pud siya.
Ganito dito, sa bundok. Yung isang kasama ko, sabay siya manguha ng kahoy panggatong. Ayo, tabi-tabi po. Baka pwede makahingi ng ano, dabong. Yan po oh, may kawayan.
Okay. May nakikita ka na ba? Wow, ang bilis naman niya. Ang bilis, guys. Ipuka gid nun. One down. Bamboo shoot. Ang galing talaga manguha nitong kasama ko. Si Miss Dabong. Hi, Miss Dabong. Ayan mga kaibigan, dalawa na po yung nakuha namin. Maghanap pa kami. May nakita na naman siya. Ang galing talaga nitong babae na to. Nasa ilalim kami ng ano, kawayan, kawayanan. Ang lamig dito sa ilalim ng kawayan. Nakakatakot lang baka mamaya may ahas. Huwag naman. Baba tayo, guys. Kunin natin yung mga kuha niya. Mahirap nga lang madulas yung ano. Madulas yung inaapakan natin. May kuha na siya dalawa. Magiging tatlo na. Yan talaga si Miss Dabong. Hi, Miss.
Misis na po.
Mrs. na daw siya. Lagay natin. Tatlo. Apat. Hindi siya madali, guys, kasi bukod sa mahirap yung daan, nakakatakot din baka mamaya may ahas. You know? Huwag na. Ah! Atot eh, hinalo oy.
Nagulat ako, guys. Alam mo ba yon? Binabalatan na yung ano. Ganyan pala pagbalat. Pag di ka expert, wag mo nang subukan. Because it's dangerous to your health. <laughs> Joke.
Ano yan? Smoking is the best.
<laughs> It's dangerous to your health. Oh, sayang. Pag magluto kayo ng ganyan, guys, kahit sardines lang. Kahit sardinas lang yung sa halo mo dyan, sarap na. Basta bawi lang sa pagtimpla. Yes, madam? Alright, madam?
<laughs> Abi na ko ga live. Hadlukan sa ko nimo te. Ay.
Ah, oh!
Te, naay kapre diya te. Di na siya talawan te.
Okay. Ngayon kag kape, basi may nga nila nara magud ko dire.
<laughs> Dagan ito ba? Bian ito ka te dayan ba?
Dagan.